Kamusta kayo? Sa videong ito mamamangha kayo sa ipapakita ko. Pero bago ko ikwento ang lima sa pinakamalaking kweba sa buong mundo, mag-subscribe ka muna sa ating channel para updated ka sa mga panibago nating video. Tara, simulan natin. Isang Sơn Đoòng Cave, Vietnam. Ang Sơn Đoòng Cave ay matatagpuan sa Phong Nha-Kẻ Bàng National Park, Vietnam. Ang Sơn Đoòng ay itinuturing na pinakamalaking kweba sa buong mundo. May taas na halos 200 metro at habang umaabot sa 9 na kilometro. Sa loob nito, may mga kagubatan, ilog, at sariling ecosystem, tila isang hiwalay na mundo sa ilalim ng lupa. Kapag may liwanag ng araw na pumapasok sa mga siwang, lumilikha ito ng mistikong tanawin na parang eksena sa isang fantasy film. Ikalawa, Mammoth Cave, USA. Ang Mammoth Cave naman ay matatagpuan sa Kentucky, United States. Ito ang pinakamahabang cave system sa buong mundo na may mahigit 680 kilometro ng lagusan. Marami sa mga daanang ito ay hindi pa rin tuluyang nalalakad. May mga kwento ng mga nawalang explorer at kakaibang tunog na naririnig sa mga pinakamalalim na bahagi ng kuweba. 3. Sarawak Chamber, Malaysia. Para sa ating number 3 ay Sarawak Chamber at ito naman ay matatagpuan sa Gunung Mulu National Park, Borneo, Malaysia. Isang kamanghamanghang underground chamber na kayang paglagyan ng halos 40 Boeing 747 airplanes. Isa ito sa mga pinakamalalaking natural chamber sa buong mundo. Dahil sa lawak nito, hirap makuha ng kamera ang buong tanawin sa isang kuha lang. 4. Krubera Cave, Georgia. Ang Krubera Cave ay matagpuan sa Arabica Massif, Abkhazia, Georgia. Tinaguri ang Everest ng mga kuweba dahil ito ang isa sa pinakamalalim na kuweba sa mundo na umaabot sa 2,197 metro pababa sa lupa. Ang pagpasok dito ay napakadelikado, madilim, malamig, at puno ng underwater passages. Maraming diver at caver ang nagsasabing para kang bumababa sa isang ibang dimensyon. Panglima, Škocjan Caves, Slovenia. Ang Škocjan Caves ay matatagpuan natin sa southwestern Slovenia. Isang UNESCO World Heritage Site na kilala sa napakalalim na underground canyon at malalakas na ilog na dumadaloy sa loob. Dahil sa tunog ng rumaragasang tubig sa loob, sinasabing maririnig mo ang pintig ng mundo. May mga lokal na alamat tungkol sa mga espiritu na nagbabantay dito sa loob ng madilim na bahagi ng kuweba.